Ang pagpapahalaga po sa ating kalusugan, mga ka-RSP, ay nagbubukas po ng pinto tungo sa magandang kinabukasan. Gayunpaman, ang mga nakakabahalang kondisyon o sakit tulad po ng sepsis ay maaaring maging hadlang dito. Kung kaya't ang mga ganitong kondisyon ay nangangailangan po ng agarang aksyon at tamang kaalaman.
At kaugnay nga po niyan ay alamin po natin ang mahalagang impormasyon patungkol sa sepsis ay makakapanayam po natin ang general practitioner na si Dr. Daniel Escobar. Good morning at welcome po sa Rise and Shine Pilipinas, Doc.
Hi, good morning. Maraming salamat sa pag-imbita sa akin. Ako si Dr. Escobar at ang sepsis po is more of a response to an infection rather than a disease itself. Yes, apo.
Okay. Ano ba ang tinatamaan sa ating katawan, Dok, kapag ka mayroon ka nitong sepsis?
So usually ang sepsis nangyayari dito, no, nagmumula to sa mga local infection. And then mula dun sa local infection na yon, kumakalat siya sa dugo natin. Kaya tayo nagkakasepsis.
Okay. So, buong katawan mo halos
So,
Yes, <laughs> opo.
apektado nito.
nagsisirculate eh, no?
Opo.
Kung sa dugo ito nagkakaroon ng infection, ano?
Mhm.
Paano malalaman kung may sepsis na ang isang tao?
Ayun, magandang tanong po yan, no? Kapag ka meron tayong sepsis kung nagkakaroon tayo ng sepsis, unang-una, titingnan muna natin kung saan ang source of infection. So, meron bang infection yung pasyente? Tapos, nagkakaroon tayo ng mga simptomas tulad ng lagnat, pagtaas ng heart rate o yung pagbilis ng tibok ng puso, pagbaba ng BP, tapos yung paghirap huminga, minsan yung altered mental status na tinatawag natin, o kaya yung iba na pamawala ng malay, yung pagkabalisa, yes, eh, mga ganun po.
Doc Escobar, anong posibleng sanhi kung bakit magkakaroon ng sepsis ang isang individual?
Ayun, yung mga posibleng sanhi nito, marami po talaga, no? Tulad ng mga iba nating local infection, tulad ng mga pneumonia, na napabayaan, kumalat sa dugo, naging sepsis, yung mga UTI, na hirap ka lang umihi sa umaga, tapos kumalat na siya sa dugo. So, more of a sakit to sa dugo, na kumalat yung bacteria sa dugo natin.
Well, para sa awareness na rin ng ating mga kababayan, Doc, ano, sino-sino po ba yung mga high risk na magkaroon ng sepsis?
Ayun, at risk po dito yung mga extremes of age na tinatawag natin. Common po ito sa mga bata, sa mga matatanda, o kaya yung may mga chronic disease tulad ng HIV, cancer, o kasama na rin natin yung mga naka-steroid therapy, yung mga basta lahat ng mga nagpapababa ng ating resistensya or immune system.
Paano naman po magagamot itong sepsis? Ano po ang mga available na treatment?
Ayun, ang mainstay talaga na treatment ng sepsis is antibiotics.
Okay.
Pero minsan kapag napabayaan or Nagli-lead ito sa septic shock na tinatawag natin, kung saan yung katawan natin is hemodynamically unstable na. Tapos, meron na tayong mga signs of organ failure. Tapos, dinadagdagan na natin siya ng combination therapy na tulad ng IV fluids, minsan blood transfusion, yung mga vasopressors natin na tinatawag, yung mga oxygen therapy, oxygen supplementation, tsaka minsan mechanical ventilation, ventilator.
Well, Doc, ano po ba yung mga preventive measures para maiwasan ng ating mga kababayan yung pagkakaroon nito?
Ayun no, one thing to prevent sepsis is early treatment talaga. As early as possible, ma-treat natin kung ano yung sakit natin. And then yung avoidance of the use of unnecessary antibiotics. Ito, isang malaking bagay, no, na problema sa ating mga kababayan na sobrang accessible po ng antibiotics. Minsan sa ibang sari-sari store nabibili po natin yung antibiotics.
Pero dapat may reseta yun, di ba,
Na walang ano.
Yes po, opo.
Dok? Oo.
Bago tayo kumuha na gumamit ng antibiotics is magpatingin muna tayo sa doktor para tama yung antibiotics na gagamitin natin. Kasi minsan masakit lang yung ulo natin, gagamit tayo ng antibiotics.
Antibiotic agad.
<laughs> Opo. Kaya ingat po sa paggamit ng antibiotics. Tsaka, ayun, infection control. Napakasimple po ng hand washing. Proper hand washing lang po. Simpleng bagay pero napakalaki ng impact nito sa ating kalusugan.
Again, Doc, pakipaliwanag nga ulit. Ano yung connection ng hindi tamang pag-inom ng antibiotics sa pagkakaroon ng sepsis?
Ayun, ang pagka minom kasi tayo ng antibiotics, pagka minsan di naman kailangan, nagkakaroon ng resistance sa antibiotics yung mga bakterya natin. Nakakatakot po ito. Kapag ka nagkaroon ng resistance yung mga bakterya sa antibiotics, nawawala na po ng bisa yung antibiotics laban sa mga bakterya.
Okay. Dok, ito tanong mula sa ating isang manonood. Ano daw po yung organ na mas naapektuhan kapag nagkaroon po ng sepsis?
Ayun, kapag ka nagkakaroon tayo ng sepsis, no, systemic po talaga ang problema. So, marami pong organs na pwedeng tamaan. Yung brain, yung heart, lungs, kidneys, marami po.
Pero pag nagpa-check up ka, ano pong gagawin sa isang pasyente may sepsis para malaman kung may sepsis siya?
Ayun, usually kapag ka nagpa-check up ang pasyente, usually ang sepsis nangyayari ito sa setting ng emergency room.
Ito po ba yung
Nasa ER po. Tapos, kumukuha kami ng blood samples for culture para alam namin kung ano yung tamang antibiotics na gagamitin. Ganun po.
Okay, nabanggit mo kanina yung septic shock, tama ba?
Yes, septic shock.
Parang the way you describe it, malala na talaga yung condition.
Yes, isa po yun <laughs> Yes po.
So what's the worst condition that can happen?
Isa po ito sa mga huling bagay na gusto natin mangyari sa atin pagka nagkakaroon tayo ng sepsis. Sa septic shock po kasi, ito po yung grabe na po. Grabe na po yung nangyayari sa katawan natin.
Pero may point po ba na kaya pa itong pagalingin?
Yes, kaya naman po, pero very challenging lang po i-treat ang sepsis, ang septic shock.
Okay. Well, panghuli na lamang po, Doc Escobar, ano na lang po yung mga mensahe ninyo, mga paalala na rin sa ating mga ka-RSP tungkol po sa sakit na sepsis? Go ahead po.
Ayun, ang sepsis po, no, isa sa mga bagay na huli natin gusto mangyari sa katawan natin. Kaya ingat po at kailangan early treatment is the key.
Ayan.
Maraming salamat po.
Maraming salamat din po sa pagbibigay sa amin ng mga dagdag kaalaman patungkol sa sakit na sepsis. Doc Daniel, muli nakapanayam po natin ang general practitioner na si Dr. Daniel Escobar. Maraming salamat po, Doc.
Maraming salamat din po.